Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo ang hindi natin akalaing posible, pero nangyayari sa araw-araw mula sa nakakakilabot na parusa, kung saan pinaparusahan ang buong henerasyon ng pamilya, hanggang sa mga tagong kampo na nagiging impyerno para sa mga taong nakakulong. May mga kwento ng kalupitan na hindi natin inasahan. Kaya kung handa ka na, samahan mo ako at talakayin natin ang sampung pinakamalagim na bagay na nangyayari sa North Korea. Tara na at simulan na natin! Number ten. Generational Punishment. Ang generational punishment ay isa sa mga pinakamalupit na pamamaraan ng pagpaparusa sa North Korea. Sa sistemang ito, ang buhay ng isang tao ay hindi lamang nakabase sa kanyang sariling desisyon, kundi pati na rin sa mga kasalanan ng kanyang mga ninuno o kamag-anak. Halimbawa, kung ang isang tao ay akusado ng treason, maaaring ang buong pamilya niya, kabilang ang mga anak at apo, ay ipadadala sa mga labor camp. Sa mga kampong ito, madalas na sila ay nagdurusa sa mabibigat na trabaho at walang kasiguruhan kung kailan sila makakalaya. Ang ganitong uri ng pagpaparusa ay hindi lamang nakatuon sa pagpapahirap kundi ginagamit din upang magtanim ng takot at loyalty sa mga tao. Sa testimonya ng mga defectors, maraming pamilya ang nabubuhay sa takot dahil alam nilang ang kanilang mga kamag-anak ay maaaring magdusa dahil sa kanilang mga aksyon. Ang mga anak ng mga pinarusahan ay madalas na nakakaranas ng diskriminasyon at tinatratong mga outcast. Sila ay nililimitahan sa mga oportunidad tulad ng edukasyon at trabaho. Dala-dala ang bigat ng kasalanan ng kanilang pamilya. Sa ilalim ng ganitong sistema, nagiging malinaw na ang generational punishment ay isang mabisang kasangkapan upang panatilihing tahimik at sunod-sunuran ang mga mamamayan. Number nine. Food deprivation. Ang food deprivation ay isang madilim na katotohanan sa North Korea, kung saan ang gutom ay ginagamit bilang sandata laban sa populasyon. Sa halip na tulungan ng mga mamamayan, ang pamahalaan ay naglalaan ng pangunahing pagkain para lamang sa militar at mga elit na kasapi ng partido. Sa mga panahon ng taggutom, tulad ng nangyari noong tinatawag na Arduous March noong nineteen nineties, daan-daang libo o kahit milyon ang namatay dahil sa gutom. Ang mga ordinaryong mamamayan ay kailangang magtiis sa kakarampot na rasyon o maghanap ng pagkain mula sa kalikasan, tulad ng damo at ligaw na halaman, upang mabuhay.
Hindi lamang ito tungkol sa kakulangan ng pagkain. Ang food deprivation ay ginagamit din bilang paraan ng pagpaparusa. Ang mga bilanggo sa labor camps ay kadalasang hindi nabibigyan ng sapat na pagkain na nagreresulta sa malnutrisyon. Ang mga gwardya ay ginagawang leverage ang pagkain na nagbibigay ng mas mataas na rasyon sa mga sumusunod sa kanilang kagustuhan habang nilalaktawan ang mga lumalaban. Bukod dito, ang mga mahuhuli sa black market na nagbebenta ng pagkain ay hinaharap ang mabibigat na parusa, kabilang ang pagkakakulong o mas masahol pa. Sa ganitong paraan, nagiging malinaw na ang gutom ay isa sa mga pinakamabagsik na sandata ng pamahalaan upang kontrolin ang mamamayan. Number eight. K-pop penalties. Ang K-pop penalties ay isa sa mga kakaibang paraan ng pagpaparusa sa North Korea na nagpapakita kung gaano kahigpit ang pamahalaan sa pagpapanatili ng kanilang ideolohiya. Sa bansang ito, ang K-pop ay itinuturing na banta sa kanilang kontrol at unity. Ang pagkakaroon ng kahit isang K-pop album o video ay maaaring magresulta sa mabigat na parusa, tulad ng maraming taong pagkakakulong sa labor camps. Ang mga nahuhuling nanonood ng K-pop o nagpapalaganap nito ay maaaring maharap sa mas matindi pang parusa, tulad ng execution. Sa kanilang pananaw, ang K-pop ay isang vicious cancer na sumisira sa kanilang kulturang sosyalista. Hindi lamang mga tagahanga ang napaparusahan, kundi pati na rin ang mga magulang na maaaring walang kaalaman na ang kanilang mga anak ay nakikibahagi sa ipinagbabawal na musika. Maging ang mga mahuhuli sa black market na nagbebenta ng K-pop materials ay nahaharap sa mabibigat na kaparusahan. Sa kabila nito, ironic na ang gobyerno ay nagpapalaganap ng mga produkto at media na kahawig ng K-pop upang gayahin ang appeal nito, habang pilit nilang sinisira ang impluwensya nito sa karaniwang mamamayan. Ang ganitong polisiya ay hindi lamang nagpapakita ng takot ng pamahalaan sa impluwensya ng banyagang kultura, kundi pati na rin ang kanilang paggamit ng kontrol sa lahat ng aspeto ng buhay ng kanilang mga mamamayan. Number seven. Public executions. Ang public execution sa North Korea ay isang nakakapangilabot na realidad na nagpapakita ng kalupitan ng rehimen. Ang mga execution na ito ay hindi lamang simpleng pagpaparusa. Ginagamit ito bilang isang public spectacle upang magtanim ng takot at ipakita ang kapangyarihan ng gobyerno. Ang mga executions ay madalas ginaganap sa mga pampublikong lugar tulad ng mga plaza o stadium kung saan maraming tao ang pinipilit na manood. Maging ang mga bata ay hindi ligtas sa eksenang ito at ang trauma ng witnessing ng ganitong karahasan ay nagiging bahagi ng kanilang buhay.
Ang mga dahilan ng public executions ay minsang napakababaw, mula sa panonood ng South Korean soap operas hanggang sa pagtatangkang tumakas palabas ng bansa. Ang pamamaraan ng pagpatay ay madalas marahas at walang awa, tulad ng pagbitay, pagbaril, o kahit pagpakain sa mga aso. Ang bawat eksena ay maingat na planado upang maipakita ang ultimate consequence ng paglabag sa batas o ideolohiya ng Estado. Para sa mga mamamayan, ang ganitong palabas ay hindi lamang nagpaparusa sa mga salarin, kundi nagsisilbing babala sa sino mang magtatangkang magtanong o tumutol sa sistema. Sa ganitong paraan, pinanatili ng rehimen ang matinding kontrol at takot sa kanilang populasyon. Number six. Labor Camp Conditions. Ang labor camp conditions sa North Korea ay isang bangungot na sumasalamin sa kalupitan ng rehimen at kanilang kawalang respeto sa dignidad ng tao. Ang mga labor camps, na tinatawag ding gulags, ay dinisenyo upang parusahan ang sinumang itinuturing na banta sa estado, mula sa mga politikal na preso hanggang sa mga simpleng mamamayan na nagkasala ng mga menor na paglabag. Ang mga preso ay isinasalpak sa masisikip at maruruming selda na kulang sa basic sanitation at puno ng mga sakit na madaling kumalat. Walang sapat na medikal na pangangalaga at karamihan sa mga may sakit ay namamatay ng walang anumang tulong. Ang mga pagkain sa loob ng labor camps ay sobrang konti, madalas na binubuo lamang ng manipis na gruel na gawa sa mais o millet. Ang malnutrisyon ay isang pangkaraniwang kondisyon na nagiging sanhi ng panghihina ng mga preso. Ang desperasyon ay nagtutulak sa ilan na kumain ng mga insekto o ligaw na halaman upang mabuhay. Ngunit ang ganitong kilos ay maaari ring magdulot ng parusa kapag sila ay nahuli. Bukod pa rito, ang mga preso ay pinipilit na magtrabaho ng mahabang oras sa mga mapanganib na gawain tulad ng pagmimina o pagtatrabaho sa bukid. Ang kakulangan sa pagtupad ng kanilang mga kota ay nagdudulot ng pisikal na parusa tulad ng pambubugbog o minsan pa ay execution. Sa ilalim ng ganitong sistema, nagiging malinaw na ang layunin ng rehimen ay hindi lamang ang parusahan ang mga preso kundi sirain ang kanilang espiritu. Number five. Smiling Penalties. Ang smiling penalties ay isang patakaran sa North Korea na nagpapakita ng matinding kontrol ng rehimen sa personal na ekspresyon ng kanilang mamamayan. Tuwing Hulyo eight, ang araw ng pag-alala sa pagkamatay ni Kim Il-sung, inaasahan na lahat ng mamamayan ay magpapakita ng sobrang lungkot at pagbubukas ng kanilang damdamin sa pamamagitan ng pagdadalamhati. Ang sino mang mahuli na nakangiti o nagpapakita ng kasiyahan ay maaaring arestuhin at ipadala sa re-education camps. Ang mga kwento ng mga defectors ay nagbunyag na kahit isang inosenteng ngiti ay maaaring magdulot ng mabigat na parusa, hindi lamang sa individual, kundi pati sa kanilang pamilya. Sa araw na ito, ang mga pampublikong pagtitipon ay isinasagawa kung saan kailangang magpakita ng matinding lungkot ang lahat, kahit mga bata. Ang mga paaralan ay nag-host ng mga aktibidad upang turuan ang mga estudyante na ipakita ang tamang pagdadalamhati. Ang mga magulang ay natatakot na maaaring maparusahan ang kanilang pamilya kung ang kanilang anak ay hindi maipapakita ang tamang damdamin. Ang ganitong uri ng patakaran ay hindi lamang naglalayon na magtanim ng takot, kundi pati na rin upang patatagin ang kulto ng personalidad ng mga pinuno. Ang kawalan ng kalayaan sa pagpapahayag ng damdamin ay isa lamang halimbawa ng malupit na kontrol ng rehimen sa bawat aspeto ng buhay ng kanilang mamamayan. Number four. Anti-aircraft executions. Ang anti-aircraft executions ay isa sa mga pinakabrutal na paraan ng pagpaparusa sa North Korea na naglalayon hindi lamang magtanggal ng mga kalaban ng rehimen kundi magpakita ng kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng karahasan. Isang kilalang halimbawa nito ay ang kaso ni General Hyon Yong-chol noong twenty fifteen, kung saan siya ay inakusahan ng pagiging hindi tapat matapos makatulog sa isang pagpupulong kasama si Kim Jong-un. Sa halip na simpleng parusa tulad ng pagkakulong, pinili ng rehimen na gamitin ang isang anti-aircraft gun upang siya ay patayin. Ang paraan ng execution na ito ay literal na nagdudurog sa katawan ng biktima, na tila isang palabas upang magtanim ng matinding takot. Ang ganitong execution ay karaniwang ginaganap sa harap ng malalaking grupo, kabilang ang mga opisyal ng militar at gobyerno. Ang layunin nito ay hindi lamang alisin ang sinasabing traidor, kundi upang magbigay ng malinaw na babala sa lahat na hindi maaaring hamunin ang autoridad ng rehimen. Ang kabagsikan ng ganitong paraan ng parusa ay nagiging simbolo ng lubos na kontrol ng gobyerno sa buhay ng kanilang mamamayan, at sino mang lumihis sa inaasahan ay kailangang maghanda para sa pinakamatindi at pinakapubliko na parusa. Number three. Fear Control. Ang fear control ay isang mabisang taktika na ginagamit ng rehimen sa North Korea upang mapanatili ang kanilang mahigpit na hawak sa kapangyarihan. Sa bansang ito, ang bawat galaw at salita ng mga mamamayan ay binabantayan ng isang masalimuot na network ng surveillance. Ang mga opisyal ng gobyerno, pati na rin ang mga kapitbahay ay nagiging informants na nag-uulat ng anumang kilos na maaaring ituring na mapanghimagsik o hindi tapat.
Ang resulta ay isang lipunan kung saan walang tiwala ang bawat isa at kahit ang mga kaswal na usapan ay maaaring magdala ng panganib. Bukod pa rito, ang malulupit na parusa tulad ng public executions ay idinisenyo upang magtanim ng matinding takot. Ang mga mamamayan ay pinipilit manood ng mga execution bilang paalala na ang anumang paglabag, gaano man kaliit, ay maaaring magdulot ng pinakamalalang resulta. Ang rehimen ay ginagamit din ng propaganda upang palaganapin ang ideya na ang bansa ay palaging nasa panganib mula sa mga banyagang kaaway. Ang ganitong narrative ay nakakatulong sa pagpapalakas ng kontrol ng gobyerno dahil ang mga mamamayan ay naniniwala na ang kanilang kaligtasan ay nakasalalay sa pagsunod sa Estado. Sa ilalim ng ganitong sistema, ang takot ay nagiging sandigan ng rehimen upang panatilihing sunod-sunuran ang mga tao. Number two, medical experiments. Ang medical experiment sa North Korea ay isa sa mga pinakakarumaldumal na aspeto ng kalupitan ng rehimen. Sa loob ng mga labor camps, ginagamit ang mga preso bilang guinea pigs para sa iba't ibang uri ng pagsubok. Kabilang dito ang testing para sa mga sakit, bakuna, at kahit mga chemical agents na may kaugnayan sa biological at chemical warfare. Ayon sa mga testimonya ng defectors, ang mga eksperimento ay isinasagawa ng walang pahintulot at ang mga biktima ay kadalasang nililinlang na magkakaroon sila ng mas magaan na sentensya kung sila ay sasali. Sa maraming pagkakataon, ang mga biktima ay ini-inject ng hindi kilalang mga substansya at hinahayaan silang magdusa ng walang anumang medikal na atensyon. Ang iba pang ulat ay nagsasaad ng mga forced sterilizations at iba pang invasive procedures na karaniwang tinututok sa mga religious practitioners, defectors, at miyembro ng mga minority groups. Ang layunin ng mga eksperimento ay hindi lamang upang kontrolin ang populasyon kundi upang ipakita ang kapangyarihan ng Estado sa katawan at buhay ng bawat isa. Ang mga kondisyong ito ay nagpapakita ng matinding kawalang halaga ng rehimen sa karapatang pantao na nag-iiwan sa mga biktima ng pisikal na kapinsalaan, matinding trauma o, sa maraming kaso, kamatayan. Number one. Kwanliso Camps. Ang Kwanliso Camps o Political Prison Camps ay kilala bilang pinakamadilim na lugar sa North Korea, kung saan ang kalupitan ng rehimen ay maihahalintulad sa impyerno. Ang mga kampong ito ay malayo sa mata ng publiko, karaniwang nakatago sa mga kabundukan upang itago ang malupit na realidad sa loob. Sa sandaling makapasok ang isang tao, nawawala ang kanilang pagkatao. Nagiging isa lamang silang numero, isang preso na pilit binubura ang identidad.
Ang mga selda ay sobrang masikip at marumi, puno ng sakit at kawalan ng sanitasyon. Karamihan sa mga preso ay namamatay sa sakit o gutom, at ang iba ay nabubuhay sa hindi makataong kondisyon na halos walang pag-asa. Ang pagkain sa Kwanliso camps ay halos hindi sapat upang mabuhay. Madalas na isang maliit na mangkok ng gruel ang rasyon. Ang mga preso ay pinipilit na magtrabaho sa napakahirap na mga gawain tulad ng pagmimina at pagtatrabaho sa bukirin. At ang hindi pagtupad sa kota ay kadalasang nagdudulot ng matinding parusa, mula pambubugbog hanggang execution. Ang mga bata ay lumalaki sa mga kampong ito, walang kaalaman sa mundo sa labas, at walang pag-asa para sa hinaharap. Ang Kwanliso Camps ay isang simbolo ng pinakamalupit na aspeto ng rehimen ng North Korea. Isang lugar kung saan ang buhay ng tao ay walang halaga at ang kalayaan ay isang pangarap lamang.